This is Sisters of Mary. Bisita lang. Kay Father Al.
Diba?
Ano, Tagaytay. Kuya, thank you po.
Salamat.
Ayan, we're here uli sa S O M.
Bakasyon ng mga bata, sis. Kaya tahimik ngayon.
Ayo nga pala, vacation pala. Ayan. Dahil vacation, ayan, tahimik ngayon.
Tahimik na tahimik yung campus.
Ayan, we're back.
Tulog pa yan.
<laughs> Hindi.
Hindi. Ano nga, bakasyon ng mga bata.
Nasa bakasyon sila, ya.
Bakasyon lang ang mga bata ngayon.
Hindi, iba hindi man uuwi.
Ang ngayon, ano lang dyan, mga madre, mga sister dito.
Yung mga... Uh,
Hindi, yung iba nga hindi naman umuwi.
pero ilan-ilan lang niya. Ayan.
Kay Father Al. Hi Irene, good morning. Sabi ni Irene, gusto niya raw papasukin yung anak niya dito. Um,
So, ayan, we're here uli sa S O M. Kaso vacation po yung mga bata ngayon. Kaya medyo tahimik. So, ayan. At least, di ba? Nakabisita ulit kami dito sa S O M. Ayan. Oh, it's nice to be back here. Ayan, tahimik siya. Si, sarado yung ano ni Father. Sa labas na lang tayo mag-ano. So, ayan. Wala masyadong ano ngayon. Walang masyadong maingay kasi nga um, nasa vacation. So, punta po tayo dito kay Father. Ibisita po muna tayo. Kasi syempre, yun naman talaga yung pinakauna-una nating gagawin. Ayan, i-renovate na pala tong museum ni Father Al. Ayan, kung makikita po ninyo. Oh, ito po yung himlayan niya dito. Ay, open pala. Open. So, tayo. Ayan.
So, ayan, katatapos lang po natin magdasal kay Father Al. So, ito po ngayon ang kanyang pitsura po dito sa likod. Ayan, kung makikita mo ganyan siya. Diba, ang ganda. So, maganda yung ambience dito ngayon. Hindi siya mainit, hindi siya malamig, ganyan. O, diba? Ang ganda. Ayan. Meron naman siguro hindi umuwi. Meron din namang, pero karamihan is umuwi sila. Sarado yung building, yung mga ano. Ayan. Sisters of Mary Silang.
Dasal tayo dito kay Father Al.
Ayan. It's nice to be back. Thank you, thank you very much po, Father Al. Ayan. As in, wala talagang ano, walang maingay. Kasi, um, tawag dito, nasa bakasyon po sila. Kaya ayan. Diba? Ito dati, ano ng punong to. Na ano siya, nawala na yung kanyang mga dahon. Pero, for sure, mga ilang ano lang nito is, magkakaroon na rin siya ng mga dahon. Ayan. O, diba? Ang ganda. May mga pine tree. Ayan, nire-renovate na yung ano ni Father Al. Museum niya.
Ayan. Diyan, pwede diyang, ano, halimbawa, bibisita ka tapos, um, tawag dito, may wala kang mapuntahan, pwede ka dyan mag-rent ng higaan. Meron dyan. Ayan. Di ba ang ganda? Ayan. Ang ganda talaga dito. Morning po. Ayan, dito nag-ano ng kandila. Tapos ito dito, si Mama Mary. Ayan. O, diba? Ang ganda. Pero doon po yung ano ng mga bata. Kaso sarado po sila ngayon kasi um, vacation ngayon. So by January pa yun sila. Ang galing nga nila ngayon. May bakasyon sila pag December. Kami noon wala. So ito, dito entrance. Ayan. Pero dito entrance talaga. Diyan. Tapos papunta doon ang himlayan ni Father Al. Ayan. So ayan. Nakabalik na naman kami dito. Kaya, thank you, thank you very much po sa lahat-lahat. Ayan, ayan. Ayan, thank you po. Maraming maraming salamat po sa inyo pong lahat.
Children Foundation.